Guys, and for today's video ay pag-usapan natin ang tungkol sa Facebook profile, yung sinasabi na profile not recommendable and profile is recommendable. Ano ang ibig sabihin noon at bakit merong ganon? Based in my own opinion, kasi nag-change ako that, kasi yung based on my experience also, kasi yung profile ko dati, ano siya, yung naka-shades ako, na-half lang siya dito. Ngayon, nung chinek ko, yung, yun nga, pag-check ko doon sa profile ko, may nakalagay na profile not recommendable. So, sa isip ko, kailangan ko yatang palitan yung profile ko kasi baka kailangan ng medyo yung clear or yung nakikita ng tao yung mukha mo or yung buong whole body mo or not even whole, not whole body, pero kailangan medyo wala kaya tang salamin or ganon kasi yun ang pagkakaintindi ko. <laughs> Ngayon, pinalitan ko yung aking profile. Yun na nga yung profile ko ngayon sa Facebook, yung medyo whole body siya. Ngayon, ang nakalagay na doon guys, alam nyo ano? Profile is recommendable. O, sige, di ba? So, doon ko na na-realize na may profile pala na not recommendable kung yung picture niyo sa inyong profile eh medyo malabo or medyo may natakpan yung mukha niyo, oh, ganon. Yun ang sa aking sariling opinion kasi naranasan ko, o di ba? So yun guys. So kailangan kung mayroon kayong profile not recommendable na nakalagay sa inyong sa inyong notification doon, sa inyong yung ano ba tawag dito? Di ba makikita natin yan dyan sa baba ng dashboard natin, tapos doon sa may baba-baba may nakalagay doon, profile recommendable o profile not recommendable. O yan. Kasi pag once na recommendable kasi profile natin guys, i-ano ni Facebook yung ating mga, ito yung Facebook account natin, yung profile natin. I-reach out niya doon sa maraming, yung sa bigger audience para mas maging visible tayo sa karamihan. Kasi pag hindi niya recommendable, so yung hindi tayo makikita. So kung mayroon tayong mga videos na ina-upload, kukunti lang yung nakakapanood, yung kakakilala lang natin, tapos yung ibang kakilala natin, hindi din manunood. O, di ba? Kasi nga ni busy din sila o ano yung reason nila. Basta kailangan kasi yung profile natin visible to everybody. Yan ang target natin. And next is yung naman yung stars guys, di ba? Yung sa stars, bago natin yun makuha natin yung ating pera sa income natin sa ating stars, it should be 10,000 stars before natin yun magiging ma-convert into $100 ang 10,000 stars. Di ba nandoon yun sa policy guidelines? So, 10,000, paabutin muna natin ang 10,000 stars bago natin makuha natin yung ating income sa ating stars. Kung na-monetize na kayo sa stars. Next, kung yung videos nyo naman guys is medyo na-stuck lang siya sa, for example, yung 100 viewers nyo, ganun palagi, 100 viewers, 200 viewers, ganun lang, or pinakamataas na is 300 views, 300 views lang, ganyan. Tapos nandun lang kayo, hindi na tumaas talaga, parang kahit kayo minsan, pag-check nyo sa inyong mga videos, yun lang ang views. Di ba nakaka-upset din? Ito guys, yung na-observe ko din kasi nung ako din gumawa ng videos, hindi ako gumagamit masyadong mga hashtags <laughs> kasi ano, basta in-upload ko lang siyang ganyan. So, nanoon ko na-realize guys, yung mga hashtags pala, nakakatulong din. Okay? So, piliin nyo yung mga hashtags na nafi-fit doon sa inyong videos. Ayan, kasi marami namang hashtags na pagpipilian doon kung mag-upload kayo sa Facebook. At pangalawa naman guys, i-check nyo din yung inyong title. Ang inyong, for example, di ba ang yung videos ninyo may title. Kailangan naman catchy yung inyong mga title. Kasi ako, guys, based on my experience also as a YouTuber, kasi nag-YouTube na din ako matagal-tagal na. Hindi ko lang masyadong pinofocus doon, di ba? Kasi nga ni parang ano lang naman yun eh, parang libang-libangan lang. At doon naman guys, about sa inyong followers, kung paano paramihin yung followers sa Facebook. As I observe, mas madaling magparami ng followers sa Facebook kaysa sa YouTube. Totoo yan. Kasi sa Facebook, parang mas easy siya kumuha ng followers kaysa subscribers sa YouTube. <laughs> Based sa experience ko lang yan. So, sa Facebook, para madagdagan yung inyong mga followers, di ba may mga nagpe-friend request sa inyo guys, i-accept nyo yan sila. Kasi, ang mga friend request, kung in-accept nyo yan, maging friend nyo yan, at ma-convert nyo yan into followers. So, kailangan i-accept nyo sila para pandagdag din sa inyong followers. Yan, tip din yan ha. Marami na akong na-share na tip sa inyo ha. Ito ha, kayo ha, wala kayong kahirap-hirap dyan ha. Ako, nagre-research ako, nagbabasa ako ng community guidelines, nagbabasa ako ng mga policy, mga Mga policy guidelines din, ganyan. Pero hindi naman tayo nagmukhang ano, di ba? Kasi nga ni nag-share tayo sa iba kasi gusto natin makatulong. Ako guys, gusto ko talagang makatulong din kahit papaano. Yan sa mga simpleng tips ko na ganyan, malaking tulong na yan. I know. Kasi nga ni bilang YouTuber at bilang nagre-reels din, kailangan din natin ng konting knowledge, di ba? Kasi hindi naman tayo banat lang ng banat ng upload ng videos dyan kung hindi din tayo nanonood ng mga videos na tutorial sa ating kapwa ka-reels, di ba? So, yun yung mga sekreto dyan, guys, para ma-reach nyo agad ang maraming followers sa Facebook. So, yun lang guys. Thank you very much for watching and don't forget to subscribe. Bye!